Hello po mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Malamig po ang panahon dito sapagkat winter na from November, December, January. Yun po ang panahon ng winter. At kaya ay binabala kong magbakasyon next year. Kaya nagumpisa na ako mag-collect ng mga cup. Ito ay NBA Cup. Yan po. Atlanta Hawks. Marami po to. Nakalagay na dun sa bag. Ayan po. Kung sino yung gusto ito, baka sakaling makabakasyon ako, alam nyo na ang pasalubong. Ayan. Maganda to pag travel, lalo na mainit yung araw. Dito kasi malamig kaya kailangan. Sa katunayan, umiinom ako ng kape. So alam nyo na kung ano yung gagawin. Message lang kayo. Like at mag-follow na rin kayo. Baka sakali sa raffle, mapasama yung pangalan nyo. Marami akong ganito. Ito na yung mga pasalubong ko. Ayan. Ito ay baseball cap. Ayan. Maganda. Ayan, no? So, huwag kalimutang mag-comment para makita ko kung sino yung may gusto. At may papakita ko sa inyo. Tabi mo na to. Diyan. Ito. Ayan. Hulaan nyo kung ano to. Ito ay Sports Direct. Pangalan po ng tindahan yan. At ang laman nito, ito po yung laman. Sports Direct. So ang mga pabinta nito is mga sports apparel, mga sports clothes.
Ayan po, dalawang piraso, dalawang box. Pero kung anong laman nito, papakita ko. Ayan. Sapatos. Bago. Yan. Meron pang resibo. So maganda to siya. Itong sapatos na to siya, ang brand name is Asics. So Japan made to siya. Japan shoes. Asics. Asics. Ayan. So ang sapatos na to is pang trail shoes. Pag nagpunta ka sa mga bukid-bukid, sa mga batuhin, kaya mayroon siyang mga spike. Yung pang running shoes, iba yon. So parati kasi akong pumupunta sa park, kaya mas maganda to siya. Ayan. Ang isa, ayan po. Ibang kulay naman.
So maganda to siya, lalo na pag mag-drive ka ng motor, papunta ka ng farm. Maganda to suotin. Asics. So matagal na akong gumagamit ng brand na to, siguro way back mga 2005 pa. Instead kasi na Nike, maganda lang kasi ang Nike pag sa basketball. Pero pagdating sa mga running shoes, isa sa maganda is itong Asics, pang marathon running shoes. Magaan siya at matibay. Pero meron akong nakita doon na maganda rin, kaso wala pang mga kasize ko. Ang brand ay New Balance. Maganda rin siya. Ayan. Huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-comment para malaman kung ano ang gusto. Gustong pasalubong. Ayan. Napakaganda. Gaan. So, pag ganito, bago, mga good for 5 years to. Pag ginamit, good for 5 years. Meron ako dating mga video, yung Asics ko dati is talagang matagal kong pinakinabangan yun. Kasi may ingat din naman ako sa sapatos. Inabot yata yun ng 7 years. Ayan. Ito pa yung tag.
Pag mahilig kayo sa exercise, sa walking, running, isa sa ma-recommend ko sa inyo ay ganitong sapatos, Asics. Pag mahilig kayo sa walking, running, yung running shoes yung bilhin nyo. Kasi ito pang trail. Pag magpunta kayo sa bukid-bukid, mabato, maganda to siya gamitin. Ito ibang kulay. The other day, pumunta kami ng Forestry of England sa Weston Bird. Malapit lang dito sa bahay, siguro mga 45 minutes ang travel by car. So parang ano siya, arboretum ng England. Ang ibig sabihin niyan, mga lugar, isang place na puro kahoy yung mga tanim. Pag sinabi mo kasing botanical, mga halaman, mga plants, mga bulak. Pero yun doon is puro kahoy. Collection all over the world. Galing Japan, galing Amazon, galing ng India, kung saan saan. So yun ang mga tanim doon. So namasyal kami, hindi kayang ikutin, napakalawak. Whole day kaming naglalakad, inikot. Napakaganda, wala kang masabi. So kaya ito yung magandang suotin pag nagpunta ka ng mga farm. Hindi ka madulas. May spike. Huwag lang kalimutang mag-comment, mag-follow. Kailangan ko ng followers para makita ko. Para pag ako'y nagpa-raffle na, baka sakali. Pero itong cup, ayan.
Kailangan alam niyo yung size nyo kasi ito may size to eh. Oh. Ayan. Kasi hindi maganda pag maluwang. Ikot-ikot siya. Ayan, nakita nyo na po ang mga pasalubong pag ako ay nakabakasyon next year. NBA Cups, NFL Cups, Basketball Cups. Marami. Comment lang kung ano yung gusto nyo. Baka sakali. At mag-follow na rin. Maraming salamat po. At bye.